Hello po, isa pong magandang umaga sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Oh. Andito po ako sa probinsya namin sa Quezon. Nagbabakasyon po ulit ako. Umuwi po ulit ako ng Pilipinas para magbakasyon. Makasama at makapiling ang aking pamilya. So, ito po yung namiss ko dito. So, pagluluto sa apoy. Dito po sa ano sa kahoy. Ito po. Nagluluto po ako ng pinais na isda na dilis. Ito po. Nagpais po ako ng dilis. Nakabili po ako ng dilis do sa maglalako po dito ng isda. Tapos yung airpot ko bumili ng karne, ulo. Ito po aking ilalaga, lalagyan ko po ng pechay. Kasi dumaan po yung pinsan ng aking misis. Naglalako ng mga gulay. Bumili na rin po ako at lalako na po natin ng pechay yan. Ilalaga po natin yan. Aking sister. Aking sister. Ito po. Ang ganda po dito talaga sa probinsya. Ito, alam nyo po ba yan ang tawag dyan? Yan po yung tinatawag na pusali. Oo. Ito po, ilog na yan. Ito, napakasimple po ng pamumuhay dito sa probinsya. May puno po sa ng bulaklak ng ilang-ilang, oh. Ano, kapatid ko po ang nagano na, nagtanim. Siya pong kinabubuhay nila, nagtutuhog ng sampagita at saka ilang-ilang. Ano, 'di ba sariwa yung hangin. Yan po. Sarap lang hapin ng hangin, sariwa. Madaming puno.
Diba po, naririnig nyo naman po yung mga huni ng mga ibon. Napakasimple po ng pamumuhay dito. Yan po. Oh. Diba? Yung mga niyog, hindi mo na bibili, yan na lang. Pag nagustuhan mong maggata. Oh. Kasi po dati nung binata ako, dito po ako nakatira. May kubo po ako dito. Ngayon, nag-asawa ako, nakapang-ibang bansa, pinagpatayuan ko ng bahay yung aking mga magulang. Kahit simple lang. Ito po, itong bahay nila. Pinatayo ko sa kanila. Simple lang. At least may matitirahan sila na masasabi na hindi po naman basta-basta mababasa ng ulan sila, abutin ng bagyo, ayos lang. O, diba, maluwan yung tubig dito, oh. Bugso ka lang tubo, oh, may poso na. Mga gulay na ano, maggulay na mga talbos ng kamote. Yan po, oh. Diba? Simple lang. Ito po ang masarap sa probinsya eh. Ang simple lang pamumuhay. Nung mga bata pa po kami, ito po, ganito po yung lulutuan namin sa kahoy. <clears throat> Masarap po ang luto dyan sa kahoy kaysa sa mga silin. Diba? Saan pa kayo? Magsisiksikan kayo sa mga city. Eh, nandito sa probinsya ang masarap na buhay. Wala sa city. Sa city, hindi kayo kakain ng libre maghapon doon. Dito, maghapon yung ano nyo, yung libre nyo pagkain. Basta may bigas lang kayo o magtanim kayo ng palay. Diba?
Mga puno na, may bunga yung papaya oh. Mura yung buko, pagka gusto nyo kumuha, yan lang oh. Sungkit lang kayo, diba? Alam niyo po ba na mainam ang sabaw ng buko, ng mura kung tawagin sa amin dito. Mura. Mainam po yan. Ito po yung pakpaklawin na tinatawag. Gamot po din yan, halamang gamot po din yan. Ito po. Ay, sarap talaga buhay sa probinsya. Napakasimple lang. Di ba? Maliwalas. Kahit ganito yung magkakatabi yung bahay dito, sariwa pa rin yung hangin kasi madaming puno ng mga kahoy, puno ng mga niyog, prutas, yan po, mga mangga, guyabano, bayabas. O, di ba? Simple lang. May puno po ako ng rambutan, duhat, o, di ba? O, tanim-tanim ka lang ng mga talbos ng kamote, balinghoy. City, wala niyan. Ewan ko nga ba kung bakit nga po ba gustong magsiksikan ng mga tao sa city na hindi naman po nila alam na nandito sa probinsya ang mainam na pamumuhay. Diba? Pagkagising mo, ito na agad, magkakape, oo, diba? So hanggang dito na lang po, enjoy lang po tayo and God bless everyone. Ingat po tayong lahat.
Kasi natin nakakarinig ka pa. Sarado na eh.